Hi guys! Welcome back sa aking YouTube channel. Ito guys, uh, kakagising ko lang at nagdidilig sa halaman bago pupunta ng palengke. Ayan, ulitin ko po sa mga nag-subscribe sa akin. Thank you very much sa mga nanonood.
Sa sili, sa pichay. Ito na lang po sa akin.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine.
Pabili na lang din ng talong. Talong, talong.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just
Magkano po ito?
Ayan, namimili ako ng mga sahog sa tinola.
two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
At yan guys, pagdating ko sa bahay, sa gilid, nakikita ko yung batang si J P. At isang linggo ko din tong hindi nakita. Ay, nawala ng boses yung aking video guys. Kaya ito, i-, uh, voice over ko na lang. Ayan, pumunta siya dyan sa may harap. At yun, binigyan ko na lang din ng limang piso. Ang saya-saya niya. Yan lang po ang aking video for today. At sa mga nanonood, thank you very much. At sa mga nag-subscribe, thank you. At sa mga hindi pa nag-subscribe, please subscribe my channel. Bye-bye. God bless you all. And thank you for watching MarlCan Channel.